Hi guys, kakagising ko lang dito. Grabe, tingnan nyo naman yung eye bags ko, mukhang puyat na puyat talaga ako. Ako lang ba kapag natutulog pag gabi, tapos sobrang aga mo matulog pero hindi mo talaga nakasanayan yun. Then yung paggising mo, mahaba naman yung tulog mo pero mukha ka pa rin puyat. Pero parang napaisip ako, parang mas maganda magpuyat kasi paggising ko mukha naman akong fresh. Pero pag umaabot talaga ng 8 hours yung tulog ko, mukha akong haggard. Mas mukha pa akong puyat. O diba ang saklap? Dahil siguro nabigla din yung katawan ko. Kasi gusto ko na talaga 8 hours yung tulog ko palagi. Kailangan natin alagaan yung sarili natin, Diyos ko. Nagising ako niya mga bago mag 9 a.m. Alam ko na nasa isip nyo guys. Hindi na maaga yun guys, sobrang late na yung 9 a.m. Pero pinakamaaga na sa akin yung 9 a.m. na yun. Siguro talaga hindi talaga ako pang morning person. Tina guys no, tapos na ako mag-asikaso. Dahil pupunta pala kami Zapote mamaya. Dahil hatid namin si ate papuntang Zapote kasi may pupuntahan siyang patay. At yung paglabas ko ng bahay, Diyos ko, umaambon na naman. Pero okay lang yan sa akin guys para hindi gaano kainit no. At yung nakasakay na ako sa sasakyan, ayan guys, tingnan nyo naman yung mukha ko, sobrang antok na antok pa talaga. Hindi rin naman kasi ako makakatulog niyan pag uwi niya. Kasi feeling ko talaga hapon na kami makakauwi nito. At yung nakaalis na kami, ayan, sobrang lakas na ng ulan. Grabe yung kalangitan, sobrang dilim talaga. Tapos sinama mo pa ng traffic dito sa Kawit. Kakaiba talaga kahit saan ka pumunta, sobrang traffic. At ayun na nga guys, no, fast forward na. Nababa na namin si ate, ayan, pupunta muna kami kung saan saan. Hinihintay namin yung kapatid ko para sabay-sabay na kami makauwi. Pero yung time na to guys, sobrang aga talaga kaya napag-isipan namin mag-Starbucks na lang muna kami dito sa Las Piñas. Ito lang naman yung matatambayan namin talaga ng matagal. Kasi sure na sure na ako na matagal kami maghihintay. Kaya mas maganda talaga pag sa Starbucks kami tatambay. Dahil first time ko din mag-Starbucks ng umaga. Dahil mostly talaga gabi talaga mas masarap tumambay dito. Dito na lang din ako mag-aalmusal kasi gutom na gutom na talaga ako. At saka mas maganda dito guys pag umaga pala kasi mas tahimik yung Starbucks. At ilan lang yung tao dito ngayon umaga. Saka mas maganda to guys para mas tahimik. Mas makaka-relax ka talaga na maayos pag ganito katahimik, no? Tapos tumambay kami dito mga 3 hours o diba kahit magtagal kami dito sa paghihintay namin kay ate. At least diba may tambayan kami ng komportable. At yung kasama ng ate ko saka yung mga kasama yan, ang libre doon ng Chowking. Pero yung time na to guys, sobrang busog na busog pa talaga ako. At saka wala talaga akong ganang kumain na yan kasi sobrang antok na antok talaga ako. Papansin nyo naman sa mukha ko guys, diba? Sobrang hulas na naman tayo. Oo, uunahan ko na kayo. Ayan, hulas talaga ako ngayon. Baka meron na naman ako dito mabasa sa comment section ha. Mas maganda talaga pag ako nauuna. Kaysa naman makabasa pa ako ng mga ganyan. Yung in-order ko pala dito guys, chow fan lang. Pero sulit na sa akin yan guys kasi sobrang dami naman ng kanin. Saka sobrang busog pa talaga ako. Pero naubos ko naman niya kasi sobrang sarap talaga niya. At yun nga guys, no, yung pag-uwi namin, ayan, meron pala akong parcel na dumating. Gustong gusto ko talaga umuwi kasi yan talaga yung hinihintay ko kanina pa. Kasi sobrang excited talaga ako sa parating na parcel ngayon. Kaya agad-agad ko itong bubuksan ngayon. Itong puti talaga to guys, binili ko talaga yun sa TikTok. Sobrang na-curious talaga ako. Siyempre na-try ko na yung Necothion dati. Ngayon naman, tatry ko yung Necothion na scrub. Nakikita ko naman yung magagandang reviews. Dahil gusto ko na talaga alagaan yung sarili ko. Para hindi na tayo iwan, no? Huy! Sabi kasi dito guys, nakakaputi daw to ng mga singit-singit. Sobrang itim talaga ng singit ko kaya gusto ko to i-try. Huy! Di gaganyan.
At ito talaga yung kinahihintay ko talaga.
Yung black na naka-plastic talaga, guys.
Hindi ko talaga ina-expect na ma-approve yung sample ko dito na ni-request. First time ko makatanggap talaga ng sapatos. Tapos saktong-sakto pa talaga nagva-volleyball ako. Pero guys, yung sapatos talaga pang badminton. Pwede naman to pang volleyball kaya ayan. Swak na swak to sa gagawin ko content talaga. Saka diba guys, sobrang ganda ng itsura niya. Sa halagang 1,333 guys. Makakabili kayo ng ganitong kagandang sapatos. Kaya sa mga gusto bumili nito guys ha, sa Yellow Basket ko lang yan. Kung hindi naman sa Yellow Basket, nasa comment section ko lang yung link. Alam nyo ba guys, sobrang tagal ko to nakikita sa TikTok talaga. Tapos sobrang na-curious talaga ako kung maganda ba talaga yung spike nito. Tapos yung time na may nag-message sa akin sa TikTok, ayan talaga nakita ko kagad yung shop nila. Meron silang ganitong items. Yun talaga yung ni-request ko. Buti lang talaga na-accept kagad nila. Pero syempre hindi natin pwede hindi to subukan, no? Sobrang na-excite talaga ako gamitin to. Saka saktong-sakto mag-volleyball ako bukas. At na pinaka natuwa pa ako dito guys, saktong-sakto talaga yung size ko. Kasi minsan talaga nakakatrauma bumili ng online ng mga sapatos. Tamang-tama talaga yung size nito.
Eh, hindi naman semento yan inaanuhan mo.
Huwag ka maingay. May video ko eh.
Diba, ang ingay pa ng nanay ko. So, totoo nga talaga na sobrang ganda ng spike niya. Saka ang pinakabongga pa dito guys, sobrang kapit niya. Kahit hindi siya semento guys yung inaano ko kanina. Pero sobrang kapit talaga ng spike niya. Hindi ka talaga madudulas dito. Yun nga lang dahil madumihin yung sapatos na nakuha kong kulay. Kailangan to punas-punasan para maganda tingnan palagi.